Kapag pabago-bago yung panahon, madalas tayong kapitan ng ubo, sipon o sore throat. Minsan nga eh, uminom ka lang ng malamig na tubig o kumain ka ng halo-halo, eh inuubo ka na. Kaya mahalaga, palakasin natin ang ating resistensya, pero sa natural na paraan. One of the classic Filipino remedies na madalas rekomendado ni Lola ay ang kalamansi. At ang kalamansi po ay isa sa eighteen natural ingredients na laman ng King's Herbal Plus. Ang kalamansi is rich in vitamin C na pwede mong panlaban sa mga viruses na karaniwan dahilan ng mga sore throats at sipon. Calamansi can help boost your immune system and can act as an antioxidant to protect your cells from damage. Kahit araw-araw kang exposed sa sobrang init, ulan at alikabok, may panangga ka dahil may King's Herbal Plus.